Pa!
Ano yan, kapatid?
Daliri, oh.
Wow.
Ba, ang galing no.
Buo pa daliri niya.
Daliri po.
Kamay ito, no?
Kamay po.
Maganda, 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 maganda umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, bubutas kami. Ililipat ang buto nito kasi tapos na po kontrata nito mga kapatid. Ililipat na sa maliit na anekso. Doon sa bandang gitna ng sementeryong ito mga kapatid. Ito kasi nasa tagiliran, nasa loob, kaloob-looban mga kapatid. Tara mga kapatid, samahan nyo kami kumuha ng buto.
Ayan na! Ayan na! Tulak mo na sa baba. Oh, mababasag siya, mababasag siya.
Eh, nakaganyan ako, nalaglag ako.
Saan?
Ganyan yung pwesto ko. Eh,
Ayan, dyan. Kapatid, ayun, oh, yung sa, ayun, mataas na yon.
Yun?
Oh, yun, yun. Yung mataas na may parang pintura na yon. Yun.
gulat ka mo ako eh, ganun na po. Sugat, pinasugat lang.
<laughs>
Hindi talaga kaya.
Ay.
Parang basa.
Pero nagkakamali, may mga balat pa kapatid, oh. Pakita ko. Yan, oh.
Ay, sa T P. Yun, sa T P. Ay, tanga mo naman. T P. Yung book. Sa T P.
Yung bra nandyan pa.
Matitignan ka.
Titingnan na kami. Meron, pre.
Buo, paano?
Baba mo, baba.
Hindi, buto na.
Yun, baba mo na. Ito, mga kapatid, oh. Buo pa rin. Huwag mo na ilagay, dyan muna. Dito na lang ilagay mo.
Ilang ba na ng pagka ano natin, ah?
Yun, ano pa, yung buto doon. Ay, mga laman-laman pa.
Oh, walang medyas.
Ano lalaki? Baka na mo. Baka na mo. Ah!
Yan, kapatid.
Daliri, oh.
Wow.
Ba, ang galing no.
Buo pa daliri niya.
Daliri po.
Kamay ito, no?
Kamay.
Kamay yan?
Oo.
La, ang karo.
Basa kasi. Ano ko ng mga...
Tara, alisin natin yan dyan. Buhatin ko, ay, ako na magbuhat na sako.
Ito.
Buhatin mo yan.
Ang dali ko na doon.
Oo, ipapailalim natin.
Ito malaking sako eh, kapatid.
Ha? Sige. Oh, ito na po ito mga kapatid. Hindi na, wag na. Amin ang dadalhin doon sa paglilipatan. Tara mga kapatid. Akin na, akin na. Akin na. Na.
Kaya buta. Maghuhugas ako baliw.
Oh.
Ah, arte ng mga to. Hindi pa po sa limata na pa.
May bata ako.
Ha? May bata rin naman sila tiposa.
Buhos mo lang kung hindi ka siya. Yun. Sapin mo niya sa ako.
Para pagka tinanggal doon. Halo.
So ito na mga kapatid. Atin na po iabot yung halo.
Thank you, sir.
Isa pa, Buboy!
Kalahati lang.
Ah, kalahati. Kalahati! Ay!
Hindi, baka sakto na to.
Ha?
Sakto na to.
Oh, okay na, okay na.
Hindi mo daw, huwag na kamo.
Huwag na, huwag na!
Huwag na, boy!
Oh, ito mga kapatid, ah, dito po namin ilinipat yung tapos na kontrata ng buto. Narito po, ginagawa ni kapatid na Edmar. Hanggang dito na naman po. Huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po. At pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po. Thank you, very big.